Guys, good morning. At kami ay magtatanim po ng siling demonyo. Siling demonyo daw ito guys, oh. Ito ay sobrang hanghang. Ilang beses ang hanghang sa labuyo niyan, Chairman?
Baka hindi lang doble o triple.
Triple daw guys, no? Ito po yung siling demonyo, oh.
Masyadong maanghang to.
Ayan, siling demonyo talaga. Hindi siling Diyos, ha. Siling demonyo. Ayan.
Eh, anghang. Sayang to.
Hanghang yan.
Yan nga, di pwede mahapdi sa balat to eh. Pagka, oo, pagka nahawakan mo yan, di sa balat yan.
Ganun ba yan? Masarap siguro yan sa usawan, ano?
Oo.
Saan mo nakuha yan, Chairman?
Dala ng tita ko.
Galing probinsya?
Hindi, dyan lang sa subukan natin makapagpatubo nitong tinatawag nilang siling demonyo.
Ayan guys, update ko po kayo guys pag
Tingnan natin kung mga ilang araw.
ilang araw bago tumubo, no?
Oo.
Ilan piraso nilagay mo? Isa lang, dalawa?
Marami yan. Maraming binhi na to kung sakasakali.
Oh, marami na yan, no?
Oo. Hindi lang to 20. Marami. Tingnan natin kung mapapatubo natin. Hindi pwedeng hawakan. Sobrang anghang talaga niyan.
Kahit sa kamay, ano ha?
Oo. Mapdi sa balat yan.
May dalawa ha.
Sige, doon ka lang.
Ayan. Subukan ko guys ito, siling demonyo ha.
Try mo muna, Vice, kung ano. Isang kagat lang.
So ayan guys, ang sinasabing siling demonyo, ito raw po ay napakaanghang. Sobrang hanghang, no? Ayan. Tatry natin ito guys, no? Titikman, pero siguro ito ay maanghang talaga, sobra. Ay, nagtanim kami dito guys, oh. So paano guys, hanggang dito na lang at short videos lamang po ito. Bye bye na.